Ayan mga kumarites, kung nakikita nyo nga, eh, nag-aayos na nga pala sila ng mga stock. At dito nga sa may cashier, eh, may pinakakabit nga pala si Bina cabinet. Nako, patay na mga kumarites, ang boses ko pa atay mapapaos pa. Nasakit ang lalamunan ko eh. At ayan, si Darwin nga ay kinuha na nga yung iba pang mga gamit na gagamitin dito sa salon. Ay, sasabihin ko na sa inyo mga kumarites, napakabongga at talaga namang namamangha kaming lahat. Si Mother nga ay bilib na bilib nga din kay Chrislyn dahil napakatahimik daw na bata. Hindi mo makikita sa kanya yung nagyayabang. Tapos tahimik lang siya kung gumawa. At ayan, ito naman yung nagiging resulta. Dead man na lang sa mga bashers. Dahil kung makikita nyo nga mga kumarites, napakalaki nga ng pinagbago nitong salon kumpara dati. Natatawa nga ako dyan eh kasi tinanggal pala yung renovation na nakalagay sa labas. Eh di ang mga people, akala atay open na. Hindi nila alam eh nag-aayos pa nga dito sa loob at naglalagay na nga ng mga stock. Eh di syempre ang mga people pumasok sa loob. Pagkapasok sabi nila hindi daw ito yung salon. Tapos nung nakita si B sabi nila ay ito daw pala yun. O diba, iba talaga kapag kakilala na talaga nila yung may-ari kasi talagang binabalik-balikan. At ayan, natapos na nga pala itong cabinet. Tingnan nyo naman, puro branded yan ha. Syempre, kaya nga naka-display eh kasi branded, <laughs> char. At dahil nga mga kumarites nagsipasok na yung mga customer, hindi na nila natanggihan. Buti na lang talaga at yung mga gamit eh naandito na sa loob. Tatanggihan pa ba yan? Eh blessing yan. Kaya kahit hindi pa nag-o-open mga kumarites, kita nyo naman napasok yung mga tao dito. At ayan, ito nga po pala yung napakagaling na nail tech ni B. Ay, kahit isang beses lang kayo magsubok mga kumarites, panigurado, babalik-balikan nyo to. Bukod sa maganda, eh quality talaga yung gawa. At ayan, may nagpagawa rin ng eyelash extension. O diba, si B ang gumawa niyan mga kumarites. O diba, ang dami kasing talent kaya ang daming naiinggit eh. Charot. Kita nyo mga kumarites, ang gulo pa dito sa loob pero may mga pumapasok na customer. Kita nyo si Dawi nag-aayos pa nga ng ibang mga upuan. At ayan si ate busy-busy dito sa paggagawa ng kanilang gift certificate. At mga kumarites, tuloy pa din ang pag-hire ni B ng mga staff. Pass nga po pala sa mga toxic ha. Syempre dapat good vibes lang tayo palagi. Kita nyo si sis, napakadami ng ginupit ang buhok. Kitang-kita naman siguro sa sahig ano. Hindi pa nga nag-o-open pero may mga nakapila na. Ay grabe naman talaga, nakakatuwa naman talaga. Mausisa nyo si Dawi nagugupit na din dito kasi maalam yan eh. Siguro ititrain na lang ni B para mas matuto. At nung paggabi na nga mga kumarites, nag-start na nga pala si B na mag-decoration dito sa loob. At sina Dawin nga, eh di alam nyo na na andun sa likod nitong salon at naglalaklak na naman. Grabe, ang ganda mga kumarites no, aminin nyo, di ba kahit kayo mapapawaw. Sobrang aliwalas, napakaganda ng ambience. At talagang pag pumasok ka dito, marerelax talaga pati mata mo. Iba ka talaga, B. Kaya naman, dead ma sa bashers, charot. Kahit nga si Mother mga kumarites, bilib na bilib kay B talaga. At ito na nga, antayin nyo bukas mga kumarites, may pag-gift certificate si B. Akala ko talaga toyo yung makukuha nyo eh. Toyo with flavor, charot. At syempre sa araw na to, ay may mga promo kayong matatanggap. At sa opening lang yun mga kumarites. At pag hindi na, ibabalik na ulit sa dating presyo. Kaya ano pang inaantay nyo? Syempre, pumunta na kayo dito bukas. So yun lang, bye!